Ayan, basahin po natin sa Tagalog itong Psalm 40 verse 2. Ito po ay sa Tagalog, mga awit. Ayan. Ang sabi po sa pagkaka-translate po sa Tagalog, isinampa naman niya ako mula sa isang kakilakilabot na balon, mula sa balahong malagkit, at itinungtong niya ang aking mga paa sa isang malaking bato at itinatag ang aking mga paglakad. Sino po ang malaking bato? Kundi ang ating Panginoong Hesukristo na siyang magtatatag sa ating paglakad. Siya rin po yung mag-aahon sa atin sa kumunoy ng kasalanan o kahirapan. Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-hunters. Ito po yung pag-uusapan natin ngayon. Yan. Piso, ayan, NGC series, BSP, at saka itong 10 piso na NGC series o New Generation Currency. Ayan po, ito po eh, may mga error, no? Ang nakakalungkot lamang po eh wala pong gaanong pumapansin dito. Maliban na lang siguro doon sa mga talagang lehitimong mga kolektor. Pero sila man palagay ko ay hindi bibili nito. Yan. Pag-usapan po natin tong mga error na to dahil para po nang sa ganun mga ka-hunters ay hindi na rin po kayo mag-aksayang ipunin ito o ibenta. Kung gusto nyo man pong ipunin ay gawin nyo na lamang pong isang personal collection. Ayan. Personal collection na lamang po. Nang sa ganun ay siyempre kung talagang kung tayo ay pwede natin itong tingnan-tingnan at ika nga ay busisiin bakit nga ba ito hindi mulay-mulayin, bulay-bulayin po ba para isipin natin bakit ito hindi pinapansin ng mga kolektor. Oy. So, sige, bago tayo magsimula mga hunters ay yan, pasalamat po tayo sa Panginoon dahil sa araw na ito na tayo iningatan at inilayo sa anumang kapahamakan. Siyempre, lalong-lalo na ating pamilya. Okay? Yan, sige.
Shout out po sa inyo lahat at maraming salamat po sa patuloy na nanonood ng aking videos. Okay, simulan natin po dito sa yan, ito po ay focus ko lang mga ka-hunters ha. Yan, para medyo makita natin ng maganda. May taong 2018, ayan. Kung mapapansin nyo po, ayan oh. Dito po sa face niya ng 10 piso na to, ayan. Nagkaroon po siya ng double strike. Strike po ito na masasabi dahil hindi naman po ito mangyayari kung sinadya po natin. Ito, machine po ang dahilan kung bakit nagkaganito po ito. Ayan. Focus pa natin nga para medyo, medyo clear. Ayan. Para mas malinaw po. Bakit blurred yung aking hirap talaga ng kwan? Walang gaanong kwan. Hirap, walang pambili. Ayan, mas malinaw na po yung ayan, kuha ng camera. Tingin nyo po. Ayan. Ito sa mukha. Kung gagamitan nyo nga po ng magnifying glass, ito pong ilong na to, naging tatlo pa nga po ito eh. Ito. Kasi yung butas niya po, halos tatlo, naging tatlo. Ayan dyan. Oh. Tingnan pong mabuti mga hunters. Bagamat yan po ay error ha. Di naman po natin masasabing hindi error yan. O sabihin natin ito ay man-made. Hindi po. Ito po talaga ay makikita natin sa taong 2018 at saka sa 2019 yan. Makikita po natin ito. Itong ganitong klase ng error. Oh. Yan. Bagamat yan ay ganyan po ang error niyan mga ka-hunters, ito po ay hindi ganong binibigyan ng tawag dito, attention ng mga collector. Siguro o marahil ay meron na rin silang mga hawak nito dahil ito naman po ay nasa sirkulasyon. At ang siguro ang mga hinahanap na lang nila ay yung mga, ang tawag dito, yung talagang rare o rare of the rare, rarest. Yung talagang napakahirap o bihirang bihira po makakita. Yan.
Ito po muli ay 2018 na mga ka-hunters. Yan, may gasgas na nga lang po. Pero yan, sana yung wala pong gasgas o kung sakasakali makakita tayo at itabi po natin yan. Mga ka-hunters, yan po makikita natin sa ayan, hopya, hopya, hopya. Ito naman po ay makikita natin yung pinakang error nito dito sa mata po. Double die. Naging dalawa po yung eyes niya. Kaya minsan makakita po kayo nito ng ganitong error na minsan pa nga po halos duling na po. Parang kayo yung naduduling pag tinitingnan nyo yung coins. Kasi naging dalawa po talaga yung eyes niya. Ito medyo mild lang po siya. Mild lang po yung pagkaka-error nito. Yan o. Yan o yung taloka po. Yung dalawa. Okay. O, next tayo. Dito po sa another piso po. Ito po ay may taong 2017. Ayan, makikita po natin yan. Ito yung mga sinasabing excess metal. Ayan. Ikad na nga po ito. Tutuusin. Ha? Tapos yan, meron pa rin dyan sa taas. At ito, itong letter O halos naging kuha na siya. Naging, tawag dito, halos naging Q na. Naging letter Q. Itong letter O ng piso. Ayan po. Yan po yung mga error niyan. Ito naman po, 10 piso. Ito po ay hindi natin makakakitaan ng error dito sa obverse o sa reverse po. Yan. Natin. Zoom out. Ayan. Yan. Ayan. Wala po yan. Malinis po ito mga ka-hunters ha. Ito lang po yung magiging error nito dito. Makikita na po natin yung security seal kung saan ito po yung para hindi po ma-fake itong barya na ito. Ayan. Hindi po ganong maganda po yung pagkakalagay. Tanyo po yung mga letra, halos hindi na nga po mabasa eh. Ang nakalagay po dyan, Bangko Sentral ng Pilipinas, yan o.
Oh. Ito, central yan, o central ng Pilipinas. Saan na yun? Nasa, oh, yung ay halos nawala na. Mali po kasi ang pagkakagawa na itong barya na ito. Sabi naman ng iba, napakatalino mo. Hindi po, totoo po na mali ang pagkakagawa. Yung procedure po ng pagkakagawa ng baryang ito ay mali. Dapat po, ito po ay nilagyan muna nila ng gatla-gatla. Yan, reeded po. Nilagyan muna nila ng ganyan. Tapos, saka nila nilagyan ng security pin. Alang yan naman yung kuko ko, napakalinis pala. Hirap ng mekaniko. Oh. May kuwan pa, may grasa-grasa, ayan. Okay, yan mga ka-hunters. Yan ha. Bagamat mga error, ayan. Bagamat mga error po yan, hindi gaanong binibigyan ng atensyon. Hindi po pinapansin ng mga collector. Oh. Kaya, yan. Pero yan, personal collection, pwede po. Sayang po. Okay? Para hindi na po kayo, mga ka-hunters, ang tawag dito, yung mag-aksaya ng panahon pa para kolektahin po at ibenta. Yun. Yun lang po ang para sa akin. Okay, maraming maraming pong salamat mga ka-hunters. Ingat po tayo. Happy hunting po sa inyong lahat. God bless. Bye-bye po.